Isang babae ang tinapos ang taong lumapastangan sa kanyang nag-iisang anak na babae. Ano at paano ito ginawa ni Marianne Bachmeier? Ano ang istorya tungkol dito? Yan ang aalamin natin. Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel natin, pindutin nyo na ang subscribe button, i-like ang video ito at i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video natin. Simulan na natin! Si Marianne Bachmeier ay isang tipikal na ina na labis ang pagmamahal sa kanyang nag-iisang anak na babae na si Anna Bachmeier. Ang mag-ina na lamang ang magkatuwang sa buhay dahil maaga silang iniwan ng kanyang asawa. Masasabing si Anna Bachmeier na lang ang natitirang buhay at kayamanan ni Marianne Bachmeier. Bagamat mahirap ay ginawa ni Marianne ang lahat upang palakihin si Anna mag-isa. Matinding hirap ang pinagdaanan ng mag-ina, bagamat ganon, lumaban at ipinagpatuloy nilang mamuhay ng masaya. Nagtatrabaho si Marianne bilang waitress at isang elementary student si Anna. Noong umaga ng May five, nineteen eighty, nagkaroon ng maliit na pagtatalo ang mag-ina. Dahil dito ay nawala ng gana pumasok si Anna sa eskwela. Kaya imbis na pumasok ay naglakwatsa na lamang si Anna. Habang naglalakad sa daan si Anna ay may isang lalaking tumawag dito. Ito ay si Klaus Grabowski, isang matador o tagakatay ng karne. Niyaya ni Grabowski si Anna na makipaglaro ito sa kanyang mga alagang pusa. Dahil sa murang edad ni Anna ay napapayag niya ito na sumama sa kanya. Pagkarating ni Anna sa tinutuluyan ni Grabowski, dito isinagawa ni Grabowski ang masama niyang plano sa bata. Kinulong niya ito at inabuso ang murang katawan. Nagawa pa nitong sakalin si Anna gamit ang stocking ng kanyang kasintahan na naging sanhi ng kamatayan ni Anna. Para itago ang nagawang krimen, inilagay niya ito sa isang kahon at itinapon sa isang kanal. Pero ang hindi inaasahan ni Grabowski ay dumating ang kasintahan nito na magulo pa ang kanyang tinutuluyan na bakas pa ang mga nagawa nito. Di na itago ni Grabowski ang kanyang nagawa, kaya nalaman ito ng kanyang kasintahan na agad namang nagsumbong sa mga pulis. Dahil dito agad na naaresto si Grabowski at napag-alaman na dati na ito nagkaroon ng kaso na may kinalaman sa pang-aabuso nito sa mga bata. Agad na nilitis si Grabowski noong March three, nineteen ninety-one. Depensa ni Grabowski na sinubukan daw siyang akitin ni Anna. Nagbanta daw si Anna na sasabihin sa kanyang ina ang kanyang ginawa kung hindi ito magbibigay ng pera. Hindi kapani-paniwala ang mga naging statement nito ni Grabowski, bagamat ganon ay labis na nakakagalit ang kanyang mga sinabi.
Labis na kalungkutan at pagkagalit ang nararamdaman ni Marianne dahil sa nangyari sa kanyang anak. Sumabog na ang kanyang kalooban at galit nang marinig niya ang mga pahayag ni Grabowski sa korte. Kaya ang puso ng isang inang nasasaktan sa pagkawala ng kanyang anak nang dahil sa kawalangyaan ng isang lalaki ay naghahangad ng paghihiganti. Noong March six, nineteen eighty-one, sa ikatlong hearing laban kay Grabowski, ay pasikretong ipinasok ni Marianne ang isang twenty-two caliber na Beretta pistol. Sa pagpasok niya sa korte ay walang sabi-sabi niyang pinaputukan ang lumapastangan sa kanyang anak. Walong putok ang kanyang pinakawalan at pito ang tumama kay Grabowski. Walang dudang nagawa ni Marianne ang lahat para sa kanyang anak upang pagbayarin si Grabowski sa kanyang pagkakasala. Taong nineteen eighty-three, nasentensyahan si Marianne Bachmeier ng anim na taon na pagkakakulong. Ang munti ngunit walang kasing sayang pamumuhay na mag-inang Marianne at Anna Bachmeier ay sinira lamang ng isang tao. Kung ikaw ang nasa katayuan ni Marianne Bachmeier, magagawa mo rin kaya ang kanyang nagawa?